Araw-araw ay gawin natin ang pagsusuri sa sarili sa halip na hanapin ang mga pagkukulang ng iba. Una sa lahat, silipin natin ang ating sarili. Tumingin tayo sa loob ng ating puso. Ano ba ang mga kasamaan na nasa sa atin? Ano ba ang mga kabutihan na dapat nasa atin? Ano ang mga pamantayan na dapat ay taglay natin? Bilang isang murabbi, ano ba dapat ang antas ng ating kaugnayan sa Allah? Ano dapat ang pamantayan ng ating moralidad? Ano ang dapat na pamantayan ng ating kaalaman? Ano ang dapat na pamantayan ng ating espiritualidad? Kapag nakamit na natin ang mga ito, saka natin masasabing maayos na tayo at automatiko ang ugali ng paghusga at pagpuna sa iba ay mawawala. Sa halip, ang damdaming may malasakit para sa ikabubuti ng iba ang uusbong. At kapag tayo ay may malasakit na layunin sa pagtutuwid ng kapwa, tayo ay magdadasal para sa kanila. At kapag sinamahan natin ng dasal ang ating pagtutuwid, doon darating ang tunay na pagpapala.